The words you speak so tenderly, for every thought you have for me, for every precious time we share, for every glance that says I care, for all the things that mean so much. You warm me, your love, your gentle touch, your smile that gives my heart a thrill. I love you and I always will. Always will.
Hayun, pag-alis ni Ate Girl papuntang Amerika, wala akong alam na pwede namin gawing komunikasyon noon, aside sa telepono. Pero bago umalis, nag-usap muna kami ni Princess at binigay ko sa kanya ang mailing address ko. Alam na naman nila yung number ko sa bahay kaya di ko na binigay. Princess, pakisabi sa ate mo ha, pagaling siya. Maghihintay lang ako sa kanya. Sulatan niya ako, sabihin mo, sasagot ako palagi, okay? Pero ba't ganun? Lumipas na ang panahon, wala akong natatanggap na sulat o tawag man lang mula sa kanya. Pumunta rin ako ng Tarlac para alamin kung ano na ang balita kay Ate Girl. Pero naka-lockdown yata yung mga balita. <laughs> Wala ni isa sa kanila ang gustong magsalita. Dumaan ang mga araw, linggo, buwan. Inaabang ko ang bawat sandali na tumawag siya sa akin sa phone. Tinitignan ko rin yung lalagyanan namin ng sulat kung meron bang bagong sulat. Pero wala. Wala talaga kahit isa. Since wala akong natatanggap na sulat o tawag man lang kay Ate Girl, hindi ko na alam kung ano ang kalagayan ni Ate Girl sa Amerika. Kaya sa mga dumaang panahon, nalibang na rin ako kasama yung mga kaibigan ko. Summer noon, nagkaayaan ng barkada na magbakasyon sa Batangas. Hindi ko na muna iniisip si Ate Girl sa mga panahon na yon. Siguro baka hindi talaga muna ako kinontak ng dad niya o siya mismo para hindi ako ganong mag-alala. Kaya no idea ako kung kamusta na kaya ang kalagayan niya. Hayun, habang nasa biyahe kami papuntang Batangas, natanong ko yung beach na pupuntahan namin. Ang ganda, grabe. Masaya kami nakarating sa Batangas. Naglaro kami ng mga beach game maghapon. Tulad ng volleyball, kayaking, at madami pang iba. Isa sa favorite ko talaga dahil artist ako is mag-create ng anything gawa sa buhangin. At syempre, photography. Nung bandang takip silim, nagpapahangin ako sa harap ng beach. Yung usual na ginagawa ko pag nag-iisa ako. Pagtingin ko sa tubig, may isang babae na nakatayo doon. Dali-dali kong nilapitan. Ate girl?
Ay sorry po, kala ko ikaw yung kaibigan ko. Sorry ah. Pumunta na lang ako sa resto malapit sa beach para mag-inom-inom din ng Chucky. May live band, nagkakatuwa yung mga tao. Sa pinaka-bar, may nakita ako. Ate girl? Pagharap, bading pala. Ay sorry po, sorry po, kala ko talaga ikaw si ate girl. Sorry ah. Ay bongga kuya, gusto ko yan. Kaya ko yung tawagin mo ako ate girl, no? Haba ng hair ko. Charot. Ba't kaya ganun? Nakikita ko si ate girl. Pati yung pakiramdam na ini-stalk niya ako sa FEU, nararamdaman ko rin ngayon. Kahit saan ako tumingin, yung ibang babae na pagkakamalan ko si ate girl. Kumuha ako ng juice at tumayo ako sa harap ng beach.
Kapit ka lang, huwag ka bibitaw. Lalo na pag malayo siya sa'yo.
I'm sorry, sa akin ba sinabi yon?
Nandun naman mga kaibigan ko, nandun din naman yung mga kaibigan mo. Siguro mga sirena sa dagat sinasabihan ko. By the way, I'm Karen.
<laughs> Ay Momon, pasensya ka na. Malalim kasi iniisip ko. Nagiging suplado tuloy ako.
Okay lang yun, lahat naman tayo may mga pinagdadaanan, may malalim, may mababaw. Siguro napalalim lang yung sayo kasi nasa harap ka ng dagat.
Hayun, nagkwentuhan kami ni Karen hanggang sa tawagin na ako ng mga kaibigan ko. Karen, salamat ha. Till next time.
Salamat ha, I had a great time sa kwentuhan natin.
Lumapit na ako sa mga kaibigan ko. Pagtingin ko kay Karen, wala siya dun sa kinatatayuan niya. As in, wala. Nilingon ko siya sa kanan, nilingon ko siya sa kaliwa. Wala. Kinabukasan, lumabas ako para silayan yung pagsikat ng araw. At dahil tulog pa yung mga kolokoy kong dabarkads, naglibot-libot muna ako. Katulad na katulad ng nararamdaman ko nung ini-stalk ako ni ate girl noon sa FEU, ganon-ganon din ang nararamdaman ko nung umaga na yon. Parang may nakatingin sa akin. Pagtingin ko sa isang table sa cottage namin sa labas, may nakapatong na tatlong hinog na mangga. At may letter na nakaipit doon. Ang sabi sa letter, "Salamat kagabi ah, nag-enjoy ako sa kwentuhan natin. Ingat kayo sa pag-uwi nyo." Bakit ganito yung nararamdaman ko? Kasi alam ni ate girl na paborito ko talaga yung mangga eh. Nung nandun ako sa Tarlac, pinapakain niya ako lagi ng mangga. Kaya kinahaponan ng araw ding yun, umuwi na kami pa Manila. Isang araw, nakatanggap ako ng isang imbitasyon para sa isang art exhibit na gaganapin sa Makati. Madami kasi akong kaibigan sa fine arts na nagpe-painting exhibit na rin.
Nung gabi na pumunta ako sa exhibit, madaming tao. Nandun yung mga kakilala kong artist, mga kaibigan ni Ate Girl sa Fine Arts nung nag-aaral pa siya sa FEU. At ilang mga kilalang personalidad pagdating sa sining ng pagpe-painting. Good evening, ladies and gentlemen. Finally, our special guest just arrived. Hayun, nagpalakpakan yung mga tao, pero nagulat ako. Di ko talaga alam kung bakit yung mga tao nakatingin sa akin. Yes, it's kinda weird, syempre. Tapos, may lumapit sa akin para akayin ako sa isang silid na wala pang pumapasok. Wala pa kasi, di pa cut yung ribbon papasok sa silid na yun. Lumapit sa akin ng lahat ng artist doon at binigay sa akin yung gunting para putulin yung ribbon. Wow ah, special guest nga. Ayun, wala na rin akong nagawa. Pinutol ko yung ribbon at pumasok kaming lahat sa silid na yun. Iba't ibang painting. Ang gaganda. Nandoon, sari-sari. Habang naglilibot ako, napansin ko ang isang sculpture na yari sa clay. Nasa loob siya ng isang malaking salamin na pag tinignan mo, napakadetalyado nito. Do you like it, Momon? Alam mo ba, ang isang yan ay nilikha ko dahil sa hiling ng isa sa matalik kong kaibigan. At hiling niya pa na pag nagawa ko yan, isama ko daw sa exhibit na to. Ah, ganun ba? Nakakatuwa naman. Pero sinong siya? Tignan mo maigi yung dalawang nakakabayo. Tinitigan ko maigi. Hala, si Ate Girl yun ah.
Speak so tenderly for every thought you have of me, for every precious time we share, for every glance that says I care, for all the things that mean so much.
Teka, teka, Momon. Baka namamalikmata ka na naman.
You want me, your love, your gentle touch, your smile that gives my heart a thrill.
Kamusta ka na?
I love you and I always will. Always will.
Yo, mga ka-monster, shoutout sa inyo. So, shoutout kay Great Mix, kay Charlie Gamer, Brent Gabriel Villanueva, kay Aaron Asuncion, kay Slash Gaming PH, Daniel PH, Exotic Gaming, Kakanin Kun, Daxter Gaming, Kate G, Jean D. May, Jeremy Medina, Tristan De La Rosa, Renz TV, Prince PH, Jerlyn Cercado, Vargas YT, Clark Luis Tambora, Jeremy TV Online, Ruth Hope Andusay, and of course yung katukayo ko, Simon Valenzuela. So, thank you guys. Thank you for watching.